Guilty ang hatol kina Act Teachers Party List Representative Franz Castro at dating bayan muna Representative Saturno Ocampo para sa kasong child abuse. Si Castro naging emosyonal nang malaman ang desisyon ng korte pero lalaban daw siya. Nasa frontline ang balitang yan si Marian Enriquez kami naman ay ano no, nag-rescue sa maklolo lang sa kanila. Kami pa yung ano no, kami pa yung convicted at kami yung mapaparusahan. Nanindigan si Act Teacher's Sportless Representative Franz Castro na wala silang ginawang masama ni dating bayan muna representative sa Turo Ocampo. Kasunod yan ng hatol na guilty sa kanila ng Tagum City Regional Trial Court Branch 2 para sa kasong child abuse. Hindi naiwasan ni Castro ang maging emosyonal sa desisyon. As teacher, ang naging trabaho ko naman talaga ay pangalagaan yung kapakanan ng mga estudyante at, at syempre yung pagbibigay ng knowledge at, ganitong kaso pa yung ikakasa sa akin.